Good morning guys, magandang umaga.
Sa mapagpalang araw.
Early morning, pandaw na naman. Sana huwag kayong magsawa sa video kahit na puro pandaw. <laughs>
Enjoy naman panoorin bok pag maraming huli.
Pagka maraming huli, nakakatuwa.
Ulap ngayon guys, ah. Ganda ng panahon.
Sana maraming huli. Umulan kahapon, kagabi.
Huwag lang mapapandaw ng iba, maraming huli.
Hindi na kuryente kami.
Dito na tayo guys. Pagkadikit na yata yung
Dinikit ko na. Lalo kasi lipat kahapon. Guys, eto na. Ano lang, alang huli ito. Kadikit. Meron yung sira. Ano pa ba?
lipat na lang natin yan.
Lipat na namin to isa.
Guys, naglilipat tayo ng screen. Baka sakali doon makahuli ng maganda eh.
Guys, pangalawa. Meron din, alang-alang. Alang naman, lilipat namin. Wala pa rin. Mulang pa kagabi.
Huli.
Guys, pangatlo. Puro walang laman na screen. Minamalas.
Masyadong matumal talaga ngayon.
Ito, may huli oh. Isang tunay, saka arroyo. Tunay guys oh. Ayan. Sarap na yan. Hindi ka makawala. <laughs>
<laughs> Lalo kahapon yun, nakaplapla yun ano.
Oo.
Namatay lang. So guys, dito na tayo.
Pangatlo. Ay, may patay sa ibabaw oh.
Sayang.
Tanggalin na natin patay. Patay.
Ha? Iisa tunay.
Hindi na masama. Basta bawat screen mo may huling ganyan, okay na eh.
Wow. Libre na naman ulam. Ulam maselan.
Bawal lang sa maselan po to. Ayan guys, oh. Isang mapagpalang araw, may huli na naman po tayo ng maganda-ganda. Ayan siya guys, ah, lilipat yung, ano, yung screen, gagawin doon. Baka sakaling maiba naman. Humuli ng maganda. Pag ganito kaaga eh, hindi gaano mainit ang araw eh. Pero kahapon, grabe. Alas nuwebe pa lang yun eh. Ramdam mo yung hapdi ng araw. Sakit. Sakit sa balat. Ayan guys, yaring araw. Oh. Hindi pa ganong palabas.
Guys, ito na huli. Huling screen. Parang wala.
Alam mo ang bangga.
Bumabangga.
Kuhol. Kuhol ang huli guys.
Anong huli sa huli?